So for today's video guys, kakabit natin yung kanyang leg shield. Yan, dumating na yung leg shield. Kasi pangit naman kasi tignan kung wala yung leg shield dito sa harap. So nag-order tayo online via Orange App. Ito yung ano na order natin. Hey! Fresh from Shopee. Ayun oh. Wow, pang Endo. Endo. Endo leg shield ang tawag nila dito. About naman sa quality, uh, makapal siya, tsaka medyo may kabigatan rin. So makapal yung pagkaka-build nitong ano na to. Refiber. Refiber ba tawag dito? Ganda. For only, so kakabit na natin dito. So ito na guys, kakabit na natin. And one, two, three.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do.
So ito nga guys, may dumating pa tayong parcel dito. Ayan si Bossing oh. Dagdag sa ating paporma dito sa ating uh... So ito na guys yung ano natin, order natin online. Pinit na natin siya. Ayan. Yun lang, hindi siya totally talaga na fit kasi may mga items talaga tayo online na hindi talaga siya, kailangan mo pang mag-convert bago siya ma-fit. Hey, pogi! And then, check natin yung uh, iba pang parcel ko. So, itong parcel na to is alam ko na kung alam ba. Alam ko na kung anong laman nitong uh, brown box na to. Unbox natin. Wala kasing naghawak eh. As you can see guys, may Suzuki siya. Yan. So, ito na yung ano, ano, uh, visor natin. Yan. Isa guys. Ang ganda. Kung i-compare natin yung sa stock. Ayan. Mas medyo mas mahaba tong isa. Itong nabili natin. Kapit na natin. So, ito na yung stock natin. Compare natin dito sa nabili nating visor. Mas mahaba siya ng mga ano, ewan ko kung anong size to. Dos. Dos na lang. Sabihin natin dos. Then, kakabit na natin siya dito sa ating motor. Ang pogi! Ito lang guys, kabit na lang. So, ito na guys, nakabit na natin yung bago niyang visor. Wow, ma ano pa oh. Makinis-kinis pa.
Isang ganda talaga tingnan guys. Okay na okay. Ano? Oh, ang ganda, diba? Tapos may bago pa tayong leg shield, oh. Sheesh! Ito yung dati niyang visor. Ganyan siya, ganyan siya kano ka humaba. Nag-extend yung haba niya.